Taong 2015 nang makasagupa ng kababayan nating si Eden Sonsona, ang undefeated na knockout artist at isa sa mga top prospect noon sa Super Featherweight Division na si Adrian Diamante Estrella na isang Mexicano para paglabanan ang bakanting WBC International Silver Super Featherweight title. Sa sagupaang ito mga kaibigan, 40-1 betting favorite ang undefeated na Mexicano na kumbaga sa jueteng, kapag tumaya ka, ang piso mo ay tamang 1,000 dahil halos lahat ng manonood ay inaasahan na magiging isang madaling laban lamang ito para sa Meksikano at gagawin palabok lamang sa kartada ang kababayan nating Pinoy, sapagkat sa kartada pa lamang nitong 22 panalo na 20 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at walang talo, ay talaga namang iisipin mo na medyo tagilid dito ang dayong Pinoy fighter. Ngunit sa mismong laban, ang inaasahan ng lahat na isang easy fight para sa undefeated na Mexicano ay mauuwi pala sa isang huge upset para sa heavy underdog na Pinoy. Hindi umubra ang pagiging knockout artist nitong si Estrella kay Sonsona kahit ang height at reach advantage nito o ang home court advantage man ay walang naitulong sa kanya sa laban. Dahil nasa kanya man ang halos lahat na advantage ay baliwala naman ito kay Sonsona sapagkat tila alam na ng kamay ni Sonsona ang galawan ni Estrella, o siguro umiral ang kademonyahan ng kamay ni Sonsona kaya gumalaw.
Umiral siguro yung kademonyo ng aking kamay, gumalaw.
Ayun, sapul si Estrella sa pagmumukha. Unang round pa lang ay makikita na ang lakas ng Pinoy fighter. Napabagsak pa nga nito ang Mexicano matapos matamaan ng isang right hook. Ngunit ang ruling ng third man in the ring ay nadulas lamang daw sa balat ng saging itong hometown fighter. Eh sino ba yung walang hiyang kumain ng saging na hindi marunong magtapon sa basurahan? Kung mapapansin niyo mga kaibigan, ay halos puro wild power shot ang binabato nitong si Sonsona na mahiya mo nagwawasiwas ng 2x2 na may pakong bakya sa dulo. Samantalang si Estrella naman ay panay lamang ang jab at tila maingat na nag-aabang ng pagkakataon upang makapagpatama ng isang malinis na counter punch na mahiya mo kuting na tamang abang sa tinapa ng kapitbahay. Bagamat heavy underdog itong si Sonsona sa laban, pinatunayan naman ito sa lahat na ang ginawa ng kampo ng Mexicano na pangmamaliit at pag-cherry pick sa Pinoy fighter ay isang napakalaking pagkakamali sapagkat ang inaakala nilang easy fight at patabang bulati lamang sa kartada ni Estrella na si Sonsona ay siya palang magbibigay bangungot at wawasak sa malinis na kartada nitong undefeated Mexican prospect na kumbaga sa pagkain, akala mo masarap na embutido ang ulam, yun pala it's a prank lang na etchas ng kalabaw na hinulmang skinless. Halos 11 segundo pa lang ang nakakalipas nang mag-umpisa ang ikalawang round ay sumapol ang isang napakalakas na looping right hook kay Estrella na mahiya mo na hampas ng pambomba ng puso ang pagmumukha nito.
Gracias, gracias, Pino.
Y vamos, inicia. ¡Y qué terrible golpe de parte de Sonsuna! Decíamos que con el volado venía a derrotar al mexicano y está tambaleándose más y está perdiendo el invicto. ¡Increíble, increíble! ¡Qué sorpresa se está dando aquí en San Luis Potosí! Decíamos, el filipino vino a noquear al mexicano que estaba soltando puros volados de izquierda, que buscaba conectar a Adrián.
Gulat na gulat at tila hindi makapaniwala ang mga Mexicanong fans ni Estrella at napatayo pa nga ang mga ito sa kanilang inuupuan matapos bumagsak ang kanilang pambato. Sinubukan pa naman bumangon ni Estrella, ngunit sa kasamaang palad ay agad din inihinto ng referee ang laban dahil sa tindi ng pinsalang natamo nito. Nakakagigil talaga kapag mga hambog at balasubas na fighter ang makikita mo, yung tipong sisirain ang buong maghapon mo tapos sasabayan pa ng pagkapaso ng bunganga mo sa pagkakape habang nanonood ka ng vlog ni Carl's TV. Tapos mapapanood mo yung kalaban ng kababayan natin na puros kawalang hiya agad ang pinapamalas sa way at face off ay talagang high blood papuntang mild stroke ang aabutin mo sa sobrang galaite. Kaya naman ang sarap kumuha ng manik at karayom, kandila at palanggana at humiling na makarma ang pagmumukha nito upang maturuan ng kagandahang asal sa pamamagitan ng panggugulpe de kalimot, kulubot, kumot, sapot at utot na bumaluktot. Oo, hindi na bago sa atin ang mga walang hiyang tampalasang inutil na may kuntel na mga halimaw. Subalit hindi naman pwedeng sa lahat ng pagkakataon ay mananahimik na lang tayo at ipagwawalang bahala na lang natin ang mga kawalanghiyaan at pambabastos ng mga animal na ito. Lalong-lalo na kapag sa mismong lupang pinaghulmahan pa talaga ng mga katawang lupa natin, maghahari-harian, magyayabang-yabangan at magsisiga-sigaan. Dahil kapag hinayaan at nagtimpi na lamang tayo palagi, ay baka murahin at multuhin na lang tayo ng wala sa oras ng mga dugong maharlikang ninuno nating itinaya at ibinuwis ang kanilang mga buhay ng buong tapang. Maipagtanggol lamang ang ating inang bayan sa mga lahi ng mga mapang-abusong dayuhang mananakop na sugapa at tampalasan. Nakilala tayo mga Pilipino sa pagiging mabuti ang pakikitungo sa mga bisita. Oo, dahil sadyang mababait tayo mga Pinoy na miski nga doris, tagpipisong bangus at tatos lang madalas ang ating ulam ay mag-aalok pa talaga tayo. Na kung minsan pa nga ang inalok mong walang hiya kapag minalas-malas ay talagang kakain pa nga. Subalit kapag siralong bisita na bastos at walang galang ay talagang magugulpe at magigripuhan ng tadyang at bagong ahit na tumbong nito sa mga Pilipinong walang sinasanto kahit si Poncio Pilato Borns Bings Borns. Kagaya na lamang ng isang balasubas na boksingerong nagngangalang Steve Claggett na tinaguri ang Dragon na nagmula pa sa bansang Canada. Nakakabwisit ang buga-buga at kayabangan nito mga kaibigan dahil tinulak-tulak at dinarag-darag nito ang kababayan nating si Romeo Jacosalem alias Bunyaco sa harapan ng napakaraming mga Pilipino sa kanilang weigh-in. At ang matindi pa nga dito mga kaibigan ay sa ating mismong inang bayan pa talaga natin ito nagtarantado, pumakito at nagyabang. Kung ano-anong pangtatrash talk ang lumalabas sa bahay gilagid nito kontra sa ating kababayan mga kaibigan.
Na kesyo nagiinit na daw ang kamao niya at gustong gusto na daw niyang pumaslang. Simulan na daw agad nila ang bakbakan kahit na weigh-in pa lamang dahil hindi na daw makapaghintay ang kanyang kamao na kunyatan at latayan ang nguya-nguyaan ng ating kababayan. Dagdag pa nito ay tune-up fight lang daw lang naman para sa kanya ang kanilang laban, kaya wag na daw patagalin pa at magpataya na daw agad ora mismo para mapasabak na agad siya sa mas malalaki pang laban. Sinagot naman ito ng ating kababayan at sinabing, putak ka ng putak na walang hiya ka. Eh hindi ko naman naiintindihan. Eh paano nga ba naman English? Naikasa ang kanilang laban noong ika-19 ng Marso taong 2011. Ginanap ang kanilang laban sa Waterfront Hotel sa Cebu City para sa isang 8 rounds bout sa timbang na Junior Welterweight Division 140 pounds. Hawak noon ng tinaguriang Dragon ng Canada ang titulong WBC Youth Intercontinental Junior Welterweight title. Kaya mataas ang kumpiyansa at bilib sa sarili nitong hinayupak na ito eh. Subalit sa kabila ng kahayop-hayupan nitong dragon na ito ay may kabigatan din naman talaga ang kamao nito at may galing din naman talaga ito pagdating sa pakikipaglaban sa ibabaw ng lona. May malawak din itong karanasan pagdating sa pakikipagpatayan dahil naging kasparring mate din ito ng isang former undisputed champion na walang iba kundi si Sam Cooke. May kartadang 10 panalo, 4 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, isang draw at 4 na talo lamang ang Pinoy na tirador na sundot kulangot. Samantalang ang Canadian fighter naman ay may 11 panalo, 6 ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, isang draw at walang bahid ng anumang talo. Sa unang round, agresibo agad ang ating kababayan. Parang nakarobos Sting Cobra, Extra Joss, Gatorade, Rugby, ST Red Bull ang datingan. Parang hindi papahuli ng buhay, oh. Samantalang ang Canadian ay pinag-aaralan pa ang galawan ng ating kababayan na mahiya mo mathematician na naging electrician, Indian, Dalmatian, Armenian, buwisit ka, bahala ka dyan.
He's too open, Jack. He's too open. Oh, nice. Very nice. Man, a bit open, a little bit open. He's got some good shots. Got good power. Oh, come on. Don't put your hands on the friggin' rope. No, that's stupid. Never put your hands on the rope. Never, ever. You're no Muhammad Ali. Don't put your hands on the ropes. Come on, you Muslim. Live up to your name.
You can go through this friggin' guy. Come on. Throw a punch. He's gonna lose.
Round 2. Nagkakakisiyan na ang dalawang mananabas. Palitan ng mga malabombang suntok. Ngunit mahahalata mong napakatigas ng mukha ng ating pambato dahil malakamoting wineldingan ng tigas ng nguya-nguya nito.
Look at this. See? Boxer against the fighter. That's it. You got the power. Come on. Come on. Give him your power. Give him your power. You have the power. No boxing, fighting. Oh, jeez. This is frustrating to be frustrating. The best. Come on, hit him. Oh, jeez. He's taking too many punches for the good punches he's getting out. He needs a better trainer. He needs to switch trainers. I like it. He's strong and he's got a heart. He's got a heart. Come on. What, Mom? What'd you say, Mom? This thing. Cat's got a chin. She's a chick now. She's got sauce. Punch him in the nose. Come on. Act like you're from Glasgow. Shit. Shit. Oh, jeez, Jack. Take this kid's career under your hand, will you? Wasted. Wasted.
Oh, he's good. He's good. Come on.
Sa round 3, dito na nagpamalas ng matinding galawan ng Canadian Pussy, ay este, boxer. Pinabagsak nito ang ating kababayan sa pamamagitan ng humahagupit na body shot. Sa unang knockdown, isang solidong left hook ang solidong tumama sa bodega ng ating kababayan. Ilang segundo lamang ang lumipas sa pagkakatayo nito ay muli na namang bumagsak ang ating bida matapos na namang tamaan ng dumadagundong na body shot.
Yeah, this he's got a gym.
Sa pagkakataong ito mga kaibigan, ininda na itong maigi ng ating bida na milipit ito ng inam sa sakit na mahiya mo nakapila sa kubeta pero pang 10 pa at sasabog na ang kinabukasan. Pero dito kayo bibilib sa ating kababayan mga kaibigan eh. Talagang dugong maharlikang Pinoy, hindi sumusuko. Bumangon itong muli at sinabayan hanggang kamatayan ang dumayong tampalasan at nairaos ang round 3.
But he's got to look. He's got to look about it. Like, yeah, that's his problem. He gets hit. The other kid's a classic boxer. He's doing what you're supposed to.
Sa mga sumunod na round mga kaibigan, dito na tuluyang nakabawi ang ating kababayan. Magaling ang diskarte ng kampo ng ating kababayan. Inilipat nito ang kanyang bahay atay at esophagus sa likod para hindi tumalab ang mga body shot ng Canadian. Binago rin nito ang kanyang estilo sa pakikipaglaban. Gumamit ito ng distansya. Nag-in and out ito na mahiya mo katrabaho at classmate mong papasok lang. Bad trip, malakabute. Dahil sa diskarteng ito ng Pinoy mga kaibigan, nasira ng tuluyan ang game plan ng Canadian Bacon. Kaya naman, nagsimula ng lumamang ang Pinoy sa patama.
I'm telling you, this kid could be good. This kid could be good. He's got the... Yeah, come on! Bring your heart, baby! That's it! Punch his friggin' head in! He's a goddamn Canadian. Oh, we got something. We got something. We got a cut. Come on, Uncle Salim! This guy's weaker. He's ready to go. He's weak. He's weak. Yeah! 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 That's all! Right left! Don't
Sa round 8, mahahalatang naubusan na ng gasolina ang Canadian. Samantalang ang Pinoy, napakautak, nagtira ng napakadaming gasolina, lakas pang pumalo eh oh. Talaga namang todo bigay. Sa huling minuto nga rin ng laban mga kaibigan, ay tuluyan ng pinulbos ng Pinoy ang mayabang na Canadian Bacon na mahiya mo pinaghahampas ng barena at lagaring kahoy. Itinigil na din ng referee ang laban dahil kita namang gulpi sarado na ang Canadian at hindi na kaya magpatuloy.
Don't give him a breath. Don't give him a breath.
Sa tagpong ito mga kaibigan, natuldukan na at naturuan na ng leksyon ang hambog at siraulong dayuhang tampalasan. Bukol-bukol ang mukha nito at luha ang umoy ng kanilang bansa na mahiya mo ginahasa ng 10 engkanto at isang dosenang gorilya at kambing.